Ang mga aral na matututunan sa Genesis chapter two. Kaya nabuo ang Sabat dahil nagpahinga sa paggawa ang Diyos ng ikapitong araw. Sa ating kalendaryo, ang ikapitong araw ay Sabado. Dito ay sinabi kung papaano nilikha ang tao at ito'y galing sa alikabok. Hiningahan ng Diyos at tinawag na kaluluwang buhay. Kaluluwa ang tawag sa pisikal nating katawan. Kaya ang talagang dapat na tawag sa atin, kaluluwang may buhay. At kung mamatay naman, ay kaluluwang patay o walang buhay. Ngayon, nilagay ng Diyos ang tao sa halamanan ng Eden upang ito ay alagaan at ingatan. Dito makikita ang mabuting layunin ng Diyos, kasama na rito ang pagkumpleto ng Diyos sa pangangailangan ng tao. Naroon din ang punong kahoy ng buhay, upang ang tao ay huwag mamatay. Pinapakita lamang na ang pagkalikha sa tao ay upang kasamahin ng Diyos magpakailanman, at hindi sa sandaling panahon lamang. Doon din ay may puno ng pagkakilala ng mabuti at masama na siyang pinagbawal na kanin, sapagkat once na kainin niya, walang pagsalang siya'y mamamatay. Kapahamakan ang mangyayari. Ang trabaho ni Adan o gawain niya ay bigyan ng pangalan ang lahat ng mga hayop, sa parang at sa himpapawid. At nilikha ng Diyos ang babae bilang kanyang katuwang o katulong, hindi alila o tagasilbi, kundi katuwang sa mga gawain, katulong sa mga gawain. Pinapakita rito na dapat sa mag-asawa ay nagtutulungan o nagdadamayan. Dito rin ay mapapansin natin na hindi orihinal ang materyales na pinanglikha sa babae. Ito ang dahilan kung bakit sa pisikal na lakas ay mas malalakas ang lalaki kaysa babae. Dito ay binanggit ang pagbubukod ng mag-asawa. Kapag sila ay nagsasama na, iiwan ng lalaki ang ama't ina, ganun din ang babae at sila ay magiging isang laman. Sila pa lang ang tao noon pero pinagpatiunan na ng Diyos na dapat ang mag-asawa ay nakabukod, nakahiwalay sa magulang. Sila'y kapwa hubad ng mga panahong yaon dahil walang isip ng masama at walang malisya.